Oh, ang dami na. Silio, ang dami naman mga to.
Ito pa.
Ikaw talaga. Parang araw-araw mo na yata akong binibigyan ng mga bulaklak, ha? <laughs>
Kailan mo ba ako sasagutin, Lilia?
Ikaw, kung kailan ka titigil sa pagbibigay ng mga bulaklak na to?
Gusto mo na ba ako sumuko?
Hindi.
Eh, anong dapat kong gawin para sagutin mo na ako?
Wala.
Wala? Ayaw mo na?
Hindi, ang ibig ko sabihin, wala. Kasi sinasagot na kita.
Totoo?
<laughs> Totoo.
Totoo?
Totoo!
Totoo, ha? Ay, salamat. Salamat, Lilia.
<laughs> Salamat din, ah. Sana tumigil yung mga bulaklak, ah. <laughs> Ayun, pumasa ka na ng qualifying exam para maging kadete. Sigurado ako mas marami na magkakagusto sa'yo. Pagpunta mo ng Baguio bukas sa training mo, ay nako, kakalimutan mo na ako.
Hindi naman mangyayari yun. Kasi yung puso ko, para lang sa pinakamagaling na teacher dito sa Tuguegarao.
Ikaw talaga bolero ka.
Bakit?
Ay, sandali. Ito, regalo ko sa'yo. Para kahit anong mangyari, kahit hindi tayo magkasama, kahit malayo tayo sa isa't isa, hindi tayo magkakalimutan.
Salamat, Lilia. Alam mo, huwag ka masyadong mag-alala. Ikaw ang first love ko, di ba sabi nila, first love never dies.
Ikaw ang unang lalaking minahal ko.
Ikaw ang una't huli kong mamahalin, Lilia.
Silio, nakapagluto na ako ng pagkain. Halika na, kumain na tayo.
Sige na yan, susunod ako.
Anak, mag-agahan na tayo.
Opo, Nay. <clears throat>
Halika na.
Sandali lang, Nay. Nay, sarap talaga magkape, no? Alam niyo, napakasaya talaga ng buhay dito sa Tuguegarao. Mas gusto ko.
Ayaw mo na bang bumalik ng Samar para magturo?
Mas gusto ko magturo dito eh. Kahit na mas maliit yung sweldo. Pero mas okay sa akin. At saka namimiss ko kayo, Nay.
Walang ba talaga namimiss mo? Hmm? Teka, hindi pa ba kayo ulit nagkita ni Silio? Nandiyan na bumalik na galing Baguio. Yung isang araw pa.
Huh? Eh, hindi pa siya nagpapakita sa akin. At saka meron pa kasi siyang ilang buwan na training bago siya payagang makauwi dito eh.
Naku, hindi ko alam. Nandiyan na.
Kano? Salamat. Silio,
Lilia?
kaya ba hindi nagpapakita sa akin dahil sa kanya?
Lilia, saglit lang. Huwag dito.
Sino siya?
Siya si Nena. Ikakasal na kami sa isang linggo. Nabuntis ko siya, Lilia.
Ano?
Silio, mauna na muna ako sa bahay.
Hindi!
Lilia! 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 Sandali, Lilia! Hindi ko sinasadya. Ikaw yung mahal ko. Maniwala ka sa akin.
Niloko mo!
Hindi na.
Niloko mo ako!
Nabuntis ko siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kaya inuwi ko siya rito.
Bakit mo ginawa ito sa akin? Anong kasalanan ko? Ano?
Lilia, kaya hindi ako nagpapakita sa dahil hiyang-hiya ako sa'yo, Lilia. Hiyang-hiya ako sa'yo, Lilia. Lilia. Tama na, Lilia. Sorry. Sorry, sorry. Hindi ko sinasadya. Sorry, sorry. Lilia. Lilia, ikaw talaga yung mahal ko. Ikaw talaga yung mahal ko, Lilia. Ikaw talaga yung mahal ko. Maniwala ka.
Isinusumpa kita! Isinusumpa ko kayo! Hindi, hindi ko ito makakalimutan. Hindi, hindi!
Ang mama ko ang naiwan, siya ang naging kawawa kasi 2 buwan na ako sa sinapupunan na noon.